Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending nitong linggo si Catriona Gray sa Twitter Philippines matapos magkamali sa kanyang pag-host sa Binibining Pilipinas Coronation Night. Habang inaanunsyo ang mga pasok sa Top 12, nagkamali si Catriona kung saan nasambit nito ang Venezuela imbis na Valenzuela. Bagaman nagkamali siya, ikinatuwa ng ilang netizens ang kanyang pagkakamali, at ginawan pa ito ng ilang memes. Samantala, tinanghal si Miss Masbate Hannah Arnold bilang Binibining Pilipinas International 2021. Samantha Alexandra Panlilio ng Cavite bilang Binibining Pilipinas Grand International 2021. Cinderella Faye Obeñita ng Misamis Oriental bilang Binibining Pilipinas Intercontinental 2021 at Maureen Ann Montagne ng Batangas bilang Binibining Pilipinas Globe 2021. Narito ang nasabing eksena.
BD7, Mechi Cruz from Venezuela.
This pandemic reminded us that we are all equal and can be infected by COVID-19, regardless of our social status, age, race, religion, or gender. But with compassion, respect, and unity, together we can heal.
Anong masasabi mo sa balitang ito?